So what's up, mga kadaboy? Another video na ba ta dire? Dire lang ta galingkod-lingkod ra mi sa mong gangaan. Kay gapaniture ko pero nakahuna-huna ko. Naa day mangga nga kinuha kong papa, so atong kaon. Tala mga unta. So nakita naman ako ang mangga, ako ning gisubay sa sako nga ang mangga nga gikan pa sa Davao. So ato ning kwaon. Kuha lang tag isa ka buok, atong birahon. Uy, naman day gibutang nga mangga sa lamisa nga dako, so mao na atong panitan. So dili ta. Panitan na nato ni mga dili man kumpleto ang mangga kung walay kutsilyo nga gikan sa Kastila. Ato nang ibutang sa daplin, magkuha po tag pares nga yahong para sa atong mangga. Dire gisugtan na nako ang panit ang mangga, nga manggang ruso man kuno na nga gikan pa sa Davao. Pero dire nga part, nakakita ko akong mag-ina gapakaon sa akong anak nga gwapa kaayo. Lisod pod og maingon tagmaot nga gwapo man pod ang amahan ug ang inahan gwapa pod. So mao ra gyud atong paistorya. Palit-palita ra nagsirilak gamay, tulak-tulakan og tubig, mabusog na na atong bata. Human naman natog panit atong mangga, kuha na tag asin nga gikan pa sa Cotabato, kuhaan na tog isa ka kumkum. Okay na na, kay mahimo man po ng asgad kayo, kay asgad po ng asin, no. Ani na tog mga po kasi kay pahang katong mangga kay mura na kadalag bida anang mangga nga gikan pa sa Davao. Man, ato na din atong kanon ang atong mangga nga lami kayo, so diri sa tataman. So ato lang ni isingit gamay. Shout out ni Kent Subelin taga Sinyan, Baliangao, Miss Ok. Brad, musta ka na, Brad? Riba.